Si, sino gani yung, ma, ma, basta may classmate ako, nakalimutan ko. Nga lang, sabay kami dalawa tumindig. Sabi niya, sulit. Eto, dumaan ito ng insulto. Ako yung remembrance ko sa kanya. Eh. Ngayon, antipara, no, tapos, ang ina, malaking tao. Tsaka naka-Amerikano yan yung gina-army roll. Oh, totoo. Yung, oh, no, ba? Nag-army roll, hindi yun, barong. Army roll talaga yun. Tapos magdala yun ng class card na kaganon. Hindi na, eh, ba? Pormado yun. Sabi, te! Tindig rin ako. God damn it! I only called one way. Are you two of you standing? Di, ganun ang kami ko sinunta. I am referring to you, God damn it! Sir, I, I, I thought, sir, that I heard my name. Ah, you cannot hear because you are always talking at the back. I'm not there. Come here, sit down here. Purtir. Di ako, sige ako, gano'n. Sabi niya, Dilbi, hindi Billy. Basta te, dos, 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 tres. Ah, sit down. You recite. Sa front na ako. Ah! Hindi ako, ganun ako. Sir, there is no question yet, sir. Puta na lalo nagalit. God damn it! Stop scratching your head. There are so many dandruffs in the room already. Keep it in your head that it is only one you have. Tanga. Ayo po, yung iyo. Ah, namura la. Hindi ka nagdoa kay wala si Solidum, hindi dumaan sa inyo? Yun. Kaya ka na ako magsalita. God damn it, those corrupt people! I will kill you! No, that's about it. Corruption, we need more improvement on the laws, regulations. Do not expand the powers, but rather limit it. Especially the signing authorities in an office. Huwag na yan dumaan ng mga ano, mara.
Basta yung head of office is given two days, three days. If you need an ocular inspection, then prescribe about ten days because he has to go to the place to make the inspection. And parang ano na rin, code of conduct sa lahat in a constitutional. Habaan na lang and limit the discretion. Parang ganun. But in the meantime, I will just have to double my efforts and go after them. All I need, all I need is for you to call me or make the complaint public. If there is one thing na takot ang taga-gobyerno, is when you strip them naked in front of the public. Malagay mo lang yung pangalan dyan, President Duterte demanding ten percent. O yan, lagay mo. Oh. Industries or whatever. Or if you want to place a Juan Luna there, you place Juan Luna. Ganon lang yan. Baski sa police, even in the matters of conversion, if it takes, why, you know, imagine sitting on the document for seven months. Putang ina mo, kakasabi ko lang sa inyo eh. Eh kung ang cabinet member one month, let's say ka, I have fired so many. Ang masakit dyan, karamihan, and I must admit, I will admit, marihan, mga tao ko pa noon. Ang sabi ko na lang, you just call him to, to, to resign. Para wala nang. So yan ho ang ano ko. I want you to work hand in hand with government. I want you to get rich. Follow right care. If you want to make huge profits, go ahead. Go to the big ones, but do not corrupt. Ngayon, kung magbigay kayo, it multiplies. The next project, hingian na naman kayo niyan. So if it's a mayor, or a governor, or a senator, a congressman, or lalo na pamilya ko, sinasabi ko na nga eh, ulitin ko pa ba yan? If my daughter, Sarah, or Paulo, or Sebastian, or my relatives, my brothers and sisters, will go to you for anything, even if it is extra legal or legal or whatever, very legal, consider the request denied. Yan lang.
Huwag sabihin, anak ako ni ano. Huwag kayong maniwala dyan. Ito, baka mapagbigyan na ito, anak ito ni Mayor. Do not do that. Kasi pag nalaman ko, tapos pumutok yan, either to your subordinates malaman ko, uh, alam mo, uh, baka ma, maybe you, you, won't, you won't like it. Hindi, ma, hindi ako magyabang ang ano. I, I, I'm sure that it would be unpleasant. Period. Do not, the only way to stop in the meantime is to demand the service that you want because you are paying the idiot his salary, yung pinapakain namin sa pamilya namin. Lalo na ako, dalawa ang pamilya ko. Ayun, i-divide-divide ko talaga yan, kwali, para walang reklamo. Pero I do not go around asking, hindi ko sagitan, ano, ano, mag, magtingin ka dyan sa Malacañang. Baski sinong kumain na doon sa Malacañang. Isang kanin, isang sabaw, isang ulam. For all. Whether you are a cabinet member or si, si Tillerson, ang pagkain dyan, sabaw, isang ulam, isang kanin. <coughs> Dalawa tayong inubo, ma'am. Hinalikan mo kasi ako tuloy, tignan mo. <coughs> Yan lang. Yan lang ang hinihingi ko sa inyo. Ki police, ki ano dyan, report mo na. Simple naman yan. Will not take you two minutes. Police dito, gano'n, nagahingi. Ano. Tawagin ko yan sa harap mo. Tignan mo. Tignan mo, may mga pangalan yan eh. Yung parking-parking, o manghuli. Baski na yung M M D A, tawagan ko yung mayor. Sabi mo, Adre, putang ina, pag hindi mo kaya yan, sipain ko yan sa harap mo. Puntahan ko, puntahan ko yan, dalhin ko sa harap mo yan. Ganon lang yan. Ang ayaw ng tao kasi yung ma-embarrass in public, mapahiya. The one thing that everybody that does not want uh, to, it to happen to him is humiliation. Yan ang na, may, uh, sanay kasi ako yung, ano, I've been a trial fiscal prosecutor for nine years. Ay, bebot na practice mo yan noon. Ang karang kliyente niya, puro komunista ang puta. Totoo. Battery of lawyers yan sila. Alam mo na. Morales, Dureza, uh, may uh, sensational. Ako lang mag-isa. Pero nung kailangan ko sila, Ano, kasi, alam mo bakit? Sabihin, bakit ito si Duterte mga probinsyano? Wala man akong kakilala dito. Hindi naman ninyo ako iniimbita noon na estudyante pa kami. Hanggang karinderya lang kami, dyan rin sa loob ng Y M C A. Nag-aaral man kami, nag-iinuman pa sa kwarto. Wala nang panahon na, I mean, ang crowd namin kami, kukunti lang. Along the way, taga, taga Davao. Pero yung along the way, mga estudyante kami. Ang, ang nakakita